Hi sa tanan! So, dito sa atoang update guide no para sa atong 3D and STL mga sir. So, September 5, 2023. So, welcome sa akong YouTube channel and sa atong FB page Arnie Lumapoy Vlog. So, sa akong magpadayon mga sir, so mamalihog tag share sa atoang guide update karon. Okay, palihog tag share palihog mga sir. So, para ma-share na to atong guide ha. So, congrats sa mga nakaswerte kaganiha sa September 4, 2023. Congrats sa atong STL Visayas ug Mindanao 537 Rumble. Target 744 Visayas mga sir. And then to which data sa Visayas no, 941 community members. Okay. So gihatag na ko sa community, so nagpa o ano, sa tawag ani or YCM. Nagpa STL Visayas kaganyan no, Rumble ta 941. So sa mga STL tayo din ha, so sa STL ta nakaswerte, hope inyong gibet mga sir. So tungod kay ang 941 na rin po na sa main vlog. <clears throat> Waiting kumbi na to na siya. Okay, sayang kaya to ang 723 no. <laughs> O 293. So sakto lagi itong 2323 unta na ako ganiha mo nang giris sa akong partner no. So sa pamaris na si Piat. So actually di ra gyapon ako mabet ang 032 kay di ko hilig og lowest na number mga sir. So kung banda ito ang hot sa akong partner nga 03 ug sa ako ang 23. Okay? So wala swerte. Sabi sa 23 na ako no. Okay. So STL ta nakaswerte jud pero kinsay naka last to sa tong 77. So oras sa tong 77 all din na mga sir. Eh, akong 44 nga gibet, so nagpa STL man na siya no. And then last two lang ta. So actually natay 17 all atong SP number guide per or last two. Ha? And then alas 5 kay 032 man no. Alas 9 kay 808. So 5 PM update na to no, 88 all. So sayang ang plaster sa atong BG kay 788. Okay? So akin sa lang nakapamaris. So congrats sa murag wa gyud mo sir no, kay base akong guide, BG guide ang plaster dito 787 og 838. Okay mo sir, 838 og 818. So 18 man na to pair guide ganiha. Okay? So akin sa lang nakabet ka ganiha. So congrats na mo sir. So mga nakaswerte din na mas TL mo sir or ma 3D, pwede mo join sa atong community YCM para ma-update mo sa ato ang gina-update dito nga 2 kumbi everyday. Ha? So basta tayo makaswerte ta sa main vlog and then makaswerte ta sa atong community. So hits mo mga sir. So inyong 99 pesos nga inyong gi-support din na, mabawi ra kayo na ninyo mga sir. Okay? So click lang sa join button kung gusto mo mo tambay-tambay sa atong community or YCM ha. Okay, so salamat sa mga nag-rejoin din na no. Thank you, thank you sa inyong pag pabilin diya sa atong community or YCM.
So proceed ta mga sir. So based sa 808 nga guide, so mao na siya BG niya or box guide niya or angle guide niya. So natin plaster ng 853, 309 ug 178. Okay, wait lang mga sir ha. Okay, so naitawo. So napa ko diri sa gawas mga sir, nag-live pa no. So update lang daan kay basin ugma na mga kakulian no. Run out o di ba kaha ang signal. Okay. So palihog kog share palihog mga sir ha. Palihog kog share din ha. Bisa itong BG guide mga sir, usbon ako dahil 853 plastada 309 178. 178 kay nakagawas man ni siya no. Mao na siyang 177. Akong yata nga na niya mga sir kay 78 kung naka-remember mo. Pagawas sa 988 akong yata gani 78888 all na to. So meron pa, pwede na niyo respect ang 781 ang plaster ni September 1. So plaster din na kay 178. Okay? So diri mo magsubay 871. Kung gusto mo respect na niya ha. So respect mo sir. Okay? So proceed ta. Okay, pwede gyapon mo mag 831. So take note di ay 2 PM kaganiha. Ang waiting for nato kay 42. 5 PM kay 18. Okay? Kombi. Recap na lang ni mga sir ha. Kasi hindi ganahan mo bit-bit. Bisa 42 na to, natay 724 ana. 724 na ha. Recap na lang ni mga sir. Waiting kombi na to, waiting for mga sir. Kaya pwede na na ninyo respetaran ha. Kay waiting na siya. Based sa guide, sa maresulta. Sa 18 na to, natay 381 ana. Okay? So sa duha, nakiga ng bitbito na niya, bitbita lang niyo. Okay? Gamit pamaris sa 4218, parisin ninyo, pwede na bet sa last 2. O di ba ka, swear 2. Okay, sa STL. Sabi mo, sir. Siyempre, kung gusto mo double na, double lang niyo, mga sir. Based sa 18 mo, sir, di ba nakagawas man ni ang 781? So, ang nagpakita pa lang 17, mo itong ganyan 177. Okay, si 18 wa pa, o si 78. Basta nga na mamatang-atang sa iyang double, mga sir. Happy? So, data sa ato ang 9 PM nga 808. So, automatic mo, sir, ang partner sa 177 kay 117. Shhh! Larado.
And then, syempre mga sir, si 808 ang partner niya kay 800, ha? 800. So, if ever ganahan mo matang-atang ni 711 o 800, so, night time, manggod nga palusuton ra dayon ni PCSO ang partner sa resulta nga nigawas. So, try lang niya ko guides only lang. So, basin ganahan mo mo, abay anak niya. Okay, 5-8 lang nato na. Kaya naman. Kaya naman goy time ang sir. Okay? Ito na ta. So, ay makalimot pag-share palihog. SP number gahapon, pwede ra jud inyo balikan ang SP number kagahapon mga sir. Nga naman, nagyapakita gyapon ang 1 ug 7, ha? Nagyapon ang 1 ug 7. Okay, double perta. Double na to mga sir, naatay 2 2. Sunuro nato ni mga sir. Kana, and then 4 4 7 7. Dalon gyapon nato 7 7 mga sir. Then syempre 88 ganiya 5 PM update na human naman na siya, pero based sa tong guide na punta 88 dira kung gusto mo magpadayon sa 88 gyapon mga sir. Ha? Nagyapon ang 88 din na. Pero dili ko mabet og 88 mga sir. So ako bitbito na ako si 11. Okay. Pwede mo madalag 9-9 pero maunom naman. So pwede raw magdalag 9-9 mga sir. Kung bet ninyo ha. 9-9 og 66. So ana lang ako alima. Taga na kayo. Okay, 00. Pwede jud mo dalag 00 mga sir. Ano man, nakagawas man 032 good. So, akong idala si 2233. So, ang ganahan mo 00 mga sir, kaya nagya po 0. Okay, sige. Para nato si 0 mga sir. Okay, pwede na niyo combine mga sir. Combine lang na ninyo. 2 2 3 3 4 4 7 7 1 1 ug 00. Pwede ra jud kay na niyo combine. Okay, sa 88, pwede ra gyapon mo dalag 88 ha. Nara magapatay 88 na. So, ang ibet ni na mga sir kay C. Time sa ha. 44, nakagawa si 745. Natay 74 mga sir ha, nakagawa si 745. 697. So, wala tay 6699. 77 ra. So, pwede mo ni 76. Ha? 697. Na-resback ra ba na siya? So, dito mga sir. Kanila ko ah. 323 lang. Okay? Bitbiton kaya na yung 323 mga sir. Bitbita yung partner nga 322. Ha? Okay, 33 all based sa itong BG guide diri, 33 all ta. Okay? 33 all ta ha. Based sa itong BG guide. Wala ra doy.
Okay, mga sir, so dito sa single number na to. So, guides only lang niya ko, mga sir, ha? Guides only lang dyan niya to, ah. So, last two na to, sir. Or guide pair na to. Natay 58 mo, sir. 85 7227 9009. Okay? Mo ni last two pair na to. Pwede rin nyo bet sa swerte, mga sir. 58 85 7227 9009. So, based sa itong guide na mga sir, so pwede rin ninyo parisan unsay tan-aw nyo at pamarisana. Ha? So, tan-aw nyo at pamarisana. Based sa 5885 na to, so naatay 853 dire. Okay? Based sa 9009 na to, sir, naatay 309. Okay? 72 mga sir, dito ko nakuha na guide pair or last 2 sa 177 alas 2. So, kung inyo itong gi-take note mo, sir, ang ako ang gihatag sa inyo nga BG guide. So, ko pwede ra jud mo mo angle dito man, sir. Or gamiton na ninyo nga guide pair na may pamarisana. Copy? So, dito sa to ang combination. So, tagaan na usa-usa ka best combi. So, basin dili ninyo bet, so naa jud mo guide din ha, sa BG guide na to. So, pick up pa lang din ha. Naraman ang guide pair na to nga 85 ug 09 din ha. Sa Ventura wala, kaya naa na siya sa alas 2 kaganiha. Okay? So, dito sa ato ang una. Okay. 58 times ha. Okay. Excuse me. 5885 ito, sir. Nagparisin niyo ulit pamaris ana din ha. So, base din na natay 853 or 358. So, ang ako din naman, sir, mugeto lang ko 085 ta. Okay, target rumble palihog. So, namagay din ha, 38358. O, di ba ka ha? 958, 058 ako amon, sir. Okay. So, target pamari sa 5885 parisin ninyo. Mubet mag double na mo, sir. Pwede jud kayo mubet og double niya. Maskan pag wala sa tong double pair or guide pair nga akong gihatag sa inyo. Ang ano man, last two pair magyapon na to na 58 all. So, pwede ra jud kayo na inyo double. Pareha sa tong SP number ganiha, 1771 na to. Double niya ang nilusot, 177. Pero, last two pair na to sa double, so naatay 77. Ha? Sita. So, bayan yung guide update ni First Vlog palihog mo, sir, ha?
Ay makalimot pag-share palog sa atong guide karon para ma-share nato atong guide. Check ninyo to ang guide gahapon. So para sa atong clarification, para makita ninyo atong ipanulti ang tinuod ba or combination nga akong ipanglitok nga nilusot nga basin wala didto. Okay? So dito sa to ang 1 2 3 4 5 3993 na to ang sir. Okay, 3993 to mga sir kay natay. Okay. 3993 man no, 9009 manggot. Pisa to ang 0990 sir. Parisin ninyo nagpamarisan na niya ha. So ang ato diri kay si bulan sa August nakagawa si 091 019 019. Okay. So ato diri mo sir kay si 1 2 3 390 atong plastada. So actually naragya po na siya din na sir. Ma-eska lang ta diri mo sir 809. Okay. So best na to da single number, target rumble palihog. So 809 eskalera na niya mga sir. Kung gusto mo mag 109, nara 109 eska gyapon na niya. So based sa atong last to or guide pair nga 9009 natay duha ka eskalera nga pwede ninyo bitbiton ana. So kung ganahan mo sa 109 mga sir, nakuha gyapon sa atong BG guide, pero dapat usa ra jud akong ihatag din na nga SK. So 809 lang ko pilion nako. So ana lang. So, basin dili inyo bet akong 809, so pwede mo diri sa 109. So take note nga pwede jud kay mo mo double na niya mga sir. Kaya nga naman 09 all man. So basin ang double na sa niya malusot o padayon gyapon ang double double mga sir. Okay? Sitas SP number ta. Ay makalimot pag-share palihog. So bayan niya to ang guide update kagahapon. Paisa to ang 72271 sir. Parisin ninyo. Mo na SP number na to ha. Nabot pa mari sa 7227 mo sir. Parisin ninyo. Bet mag double double ninyo kay base atong guide pero last to pair karon gani ha. Natay 22 og 77. Sabi mo sir. Di ang akong ibet din mo sir kay C. So take note nga sa guide siya sa alas 2 kaganiya nga ako gikuha ha sa 177 nga resulta. 972 972.
1, 2, 3. Okay. So, ang ato diri man sir kay C 0 7 2. Okay, target rumble palihog. Copy. 072. Kaganiha ang SP number na to ang sir nagdala guide po nga 17 all or 71 kay 271. Okay. Ato SP number kaganiha 271. Double niya may nilusot 177. So, kanala kong update mo sir. Thank you, thank you kayo. Ay makalimot pagsubay sa guide update ni First Vlog. So, bayan niyo atong Swertres 44 Pares nga guide per. And then, ayaw mo kalimot pag-share palihog para ma-share na to ang guide karon ha. So, basin dahil makaswerte na sad ta. So, mga nakaswerte kaganiha mo sir, pwede jud mo mo join. Or subay mo sa ato ang community members, click lang ang join button para ma-updated mo sa ato ang 2 combi every dito. So, thank you, thank you kayo. Salamat. Mamaliw kog share. Thank you, thank you sa usab.